So okay guys, and dito nagbabalik na naman ako sa isang panibagong video. This time, syempre, di ba, Night Crows. So, sa video na to mga bossing, ay di-discuss ko lang yung ano, parang ano lang to guys, progress report, no? So, as you can see mga bossing, sa screen, currently is meron akong ano mga bossing, 318.6 plus K na ano, GR. So, itong GR na to mga bossing, ay yung mga kakilala ko or yung mga regular na ibang viewers ko is nagtatanong sila ano, kung paano ko daw nahugot yan. <laughs> Ewan ko mga boss, basta hindi ko alam. Ewan ko. Probably kasi siguro is na nakapag-upgrade naman ako ng mga ilang piraso ng tier 2 na equipment mga bossing. So parang ano lang to mga bossing, parang ano lang, parang report lang regarding sa ano, sa character, which is si ano, 'di ba, si Gio. So parang mga bossing, <clears throat> currently level 64 na ako. So kagaya ng sinabi ko dun sa mga ibang viewer ko last time na ano na bakit daw hindi pa daw ako mga nasa ano, or yung iba yata is nagtataka no, kasi streamer ako tapos hindi ko parang kasabay ng level yung ibang ano NC streamer. Yung nangyari kasi guys is hindi naman ako yung ano eh, yung all the time na naka 24 hours grind ng mga bossing. Inaalala ko pa rin kasi guys yung gastos ng kuryente. Kaya kasi at saka sabi rin nila kasi sa akin, kapag may GPU ka daw mas magastos yung ano, ay lumalaman daw ng kuryente yun. Ewan ko, paki-correct na lang ako guys sa ano no, yun sa comment section. Kasi hindi ako tech person eh. Then, ayan nga mga bossing, no, makikita nyo sa screen, palapit na tayo sa 65. Pero kung hindi ako dati guys nag ano sa bootcamp, probably siguro kasi all the time kasi mga bossing is ang naka-AFK kasi sa phone ko kapag papatayin ko tong PC ko, no, is yung nasa bootcamp na character last time si Iresha. So, ang isang sala ko dito is hindi ko talaga siya na-grind, which is supposed to be probably nasa level ano na to mga bossing, papuntang 69 na siguro to or probably 70. Teka. Ulitin ko, no, hindi kasi ako 24 hours na nag-AFK araw-araw. So, dapat ano na to eh. Masasabi ko dapat pa 70 na to mga bossing, no? Okay, next. Equipment. Kailangan natin kung ilan yun na yung ano ko mga bossing. Ilan na yung tier 2 ko. So, isa yan. Main weapon, secondary. Helmet. And top. Yan. Next, ito mga bossing, T1 pa rin siya. Pero ito, gloves, T2 na siya. So, 1, 2, 3, 4, 5. So, 6 na guys, ito. 6. So, itong tatlong to, tier 1 pa rin siya mga bossing. Next, so may accessory. Ito.
So galing to mga bossing dun sa teka lang, may tatlong piraso dito na galing sa Seperas, ano mga bossing, shop. So yan, yung necklace. Pangalawa tong, ay teka lang, ito yung pangalawa, no, earring. Then pangatlo tong ring. Itong headpiece guys, medyo complicated pa to eh. So mayroon kong parang specific na requirement sa ano, na napaka, anong tawag nga ba doon? So, parang tsambahan lang talaga makakasali ka dun sa ano, guild versus guild. Tapos dapat attentive ka, no? Hindi ka dapat naka-AFK. Dapat chinecheck mo kung kapag yung registration ng mga guild members sa isang guild, tawag dito, dapat pag sinabi na dun na nakita nyo na yung queue, dapat mag-queue na kayo. Kasi sabi nila unahan lang daw eh. So currently daw meron 16 slots lang. So madalas kami nagpe-fail. Pero para sa akin, yung mechanics ng parang kunwari ng pag join, parang ano siya sa akin. So ito probably ewan. Unless makakapag-GPG kami, saka ko lang siguro siya makukuha. So dun na yun mga boss. Ano naman, artifacts mga bossing. So currently, ito lang yung na-awake ko. So dalawa lang pala yung na-awake ko guys. So merong mga unawakened, no, na artifact. Itong ano naman mga bossing, Periap. May ano na sana ako nito nun eh. Pero binenta ko kasi siya mga boss ng ano. Hindi nagkakamali, almost 5K. Currently, mura na ata ngayon yun. Pag mag-ipon lang ako, baka makabili rin ako agad yan eh. Pero teka, tignan natin, artifact. Periap. So may kamahalan pa rin siya, no? Pero okay lang yan, siguro pa. Yan, okay na yan, mura na yan. Probably siguro hintayin ko na lang mag ano, 1.5. Baka patulan ko pa. Balik tayo. Ano ba dito? NC years. So currently, as you see guys, ang pinakamababa ko is plus 5. So ito muna yung safe. Yan muna yung pinaka-safe kasi binili ko yung pass eh. Ayan, no? May level 1, di ba? May libre ka kagad na plus 5. So hindi ko muna i-attempt yun ay plus 6. So currently, ang kailangan ko ngayon, ang dilemma ko is kung paano magpataas ng depth. So currently, meron pa akong mga equipments na T1 na epic na pwede ko palitan. So upon tawag dito, upon changing, di ba? May tig, sabihin na natin 5 pa na karagdagan kung di ako nagkakamali. So asan yun dito? Isa to, di ba? Yan. Tapos to. So may plus 5 yan. Pagpapalitan ko siya ng T2. Kung di ako nagkakamali. Same dito. So may magiging pa akong 10. So problema ko dyan is, currently ang depth ko is, aabot to ng ano eh. Sabihin na natin na kapag nadagdagan pa ng 10, mga nasa 530 plus. So ang baba, di ba? So currently ang dilemma ko is, Gusto kong magpataas ng depth. Kaso, hindi ako makapag-over up ng ito. Yung NC gear na to. Ito yung may depth kasi mga bossing. Okay sana dito kapag plus 8. So, currently, nasa plus 6 ako. So, 12 lang yan. Ilan yung dagdag yan kapag 8? Okay din, no? Malaki din ng konti. Next. Eto. Plus 8 yan. Konti lang. Okay lang. 3. Pwede na yun. Wala na bang ibang paghuhugutan? Tingin ko pagkukuhanan ko na lang iba guys is yung infuse. Kung di ako nagkakamali. Hindi pa kasi naayos yung ano ko eh. Infuse. So, kung ano-ano lang yung nakuha ko dyan para lang dagdag sa, sabihin na natin, GR. Team ito, oh. Ayoko itong i-let go, kapalit nung nasa baba, di ba, na violet. Ewan. Probably, pero one of these days, itra-try ko. Pero kasi may technique dito guys eh. So once na alam niyo yung pag na-reach nung tatlo, yung max value, may possibility, ay, yun talaga guys yung pinaka ano ninyo, clue ninyo kung makukuha nyo yung violet sa pinakababa. Sample yan, di ba? Ayan, no? Walang ano dito kasi guys eh. Walang, wala kang hindi makukuha na stat dito na violet na yung ibang stat is nasa minimum o kaya naman nasa mid tier yung ano, di ba, stat. So, yun lang masasabi ko regarding dyan sa ano na yan. At oo nga pala, no? Yung potential ko guys, hindi ko pa to ginagalaw kasi magastos to sa ano eh. Sa totoo lang, eh, magastos to sa Morion mga bossing. Pang ano yan, pang spender to. Probably siguro kung madadagdagan ko to, ewan ko, kapag wala na siguro akong magawa sa Morion, kung di ako nagkakamali. Pero ang Morion pa rin kasi guys, eh, marami pa rin yung tawag dito paggagamitan. Example, skill book, skill upgrade, di ba? Next is, kapag mag-a-advance ka, 4A. Sa case kung to, malapit na ako mag-65, tapos pa 4A na ako, di ba? Sa lagay na yun, tapos sabihin na natin, kunwari halos lahat na, papahuli pa ba ako? Ewan ko. Pero ang Morion kasi talaga guys, marami pong paggagamitan yan eh. Example, no? Yung Duck of Priest. Nagdadalawang isip nga ako kung sasayangin ko yung 300 para dun eh. Pero worth it siya kung titignan mo kasi yung parang 30% is pa, yung 30% na consume ng ano, consumable ng MP habang naka-on yung Duck of Priest. Magiging ano na lang yun mga bossing, parang wala na, no? So, ano pa nga bang pwede kong masabi dito sa character na to? Masasabi ko lang guys is, so far naman, pwede naman itong, na-testing ko naman siya, no? Pwede siyang makisabak sa Choco War unless, kagaya ng mga last previous events na meron kaming nakakonflict na server, which is yung from 101, no? Hindi ko na lang sasabihin kung paano kami nag-away-away, pero ang masasabi ko is sila yung nauna.
Sana wag sila magalit, no? Kasi hindi naman pwede yung aapihin mo kami o kaya naman bigla ka na lang mapapatay tas hindi ka gagantihan. Ewan ko na lang kung anong logic mo kung ikaw yung nang away, ikaw pa yung galit, di ba? Sorry, hindi ko na lang may mention kung ano yung name ng guild niyo. Pero yun yung case namin, no? Pero okay naman, pwede naman kami makipag-ayos sa inyo mga bossing eh. Gusto nyo kung alam nyo kung sino kayo, no? Sasabihin ko na lang yung guild namin, baka may mag-comment din down below dyan sa inyo, no? So, kung isa ka dun sa mga bossing, tapos magko-comment ka dyan, tapos magagalit ka, hindi ako magagalit pabalik sa'yo. Nasabi ko lang yung totoo, no? Yung regarding dun sa issue natin, sa mga bossing. So, dun na lang siguro tong video na to, or, teka lang, ano pa nga ba pwede sabihin? At, bago nyo ako siguro trash talkin dyan sa baba, kung galit pa rin kayo sa akin, aminado ako mahina ako mga bossing. Tsaka, aminado din ako na pang AFK lang tong character na to at pang grinding at tingnan natin pang cash out build. Pero currently nowadays guys, hindi na ako nakaka-cash out sa character na to eh. Sa totoo lang mga boss, pinagsasayang ko nga kung ano man yung mga diamond na hawak na ito eh. Tignan nyo. Kailangan. Ewan ko sa kung ano ng bagay. Tignan nyo oh, kung ano yung pinagbibili ko. Diba, diba? Ayun, pang progress kahit papaano ng character mga boss. Diba? So ayan oh, ubos. Diba, diba? Then crafting mga bossing ng gear nito. So dun na nagtatapos ang video na to mga bossing at kita-kits na lang ulit sa isang panibagong Night Crows na video. So comment down below regarding any stuff na gusto nyong sabihin or i-discuss sa akin or bahala kayo mga bossing. Hanggang sa ulitin. God bless you all at sana swertihin kayo sa inyong mga pulls. Bye-bye.